Hello everyone! Welcome po sa aking YouTube channel. Uh, for today's video ay makikikain lang ako sa aking sister sa bahay nila. Yan, andito nga ako ngayon na waiting. Ayan. Kung bago ka pa lang guys sa channel ko, papindot naman ang subscribe button dyan sa baba. Paki-like and share mo na rin ang video ko. Salamat po!
Sa tuwaan. Tuwaan talaga. Tapos yung ulam natin, tuyo, mga kapatid. Tuyo, tuyo, tuyo. At gulay, kapatid. Gulay, gulay, gulay. Tapos chicken, chicken. Chicken, chicken, chicken. Ang makakita ay magsasabing, ayun na naman. Oo, tuyo lang pala ulam natin. Tsaka chicken pala. Init mga kapatid, mainit. Sobrang init. Malapit na kaming kumain. Yuhu! Yuhu! Yuhu!
Ito yung alaga aso.
Yan yung alaga namin na bantay baong.
Ayan po si Kikoy.
Yan si Kikoy na bantay baong. Nag-antay, napakainin ng chicken.
Lungkot-lungkutan yan eh. May ulam naman siya.
Lungkot-lungkutan, may chicken yan. Kikoy, kain mo chicken.
Ayan nga guys, nandito ako sa bahay ng sister ko. Dito ako makikikain ngayon kasi wala akong budget.
<laughs> Oh, tapos guys, ano?
Eh, kaya dito muna ako sa <laughs> bahay ng sister ko. Makikikain. Yun, nak nakita niyo ba yung ulam namin guys?
Alam mo ba? Alam mo ba guys kung ano hinanda niya sa akin guys?
Tuyo.
Tuyo.
Oh.
Wala rin siyang budget guys.
<laughs> Ayan.
Sabi mo, wala rin budget si guys.
Oh, wala, walang budget kasi nakita niyo naman yung damit, oh.
Wala rin budget si ate.
<laughs>
Wala nang kamay. Kapos na, kapos.
Eh, tama-tama, may sinaing siya. Nagsaing si Dipag. O, oh, ayan. Di makikikain ako.
Yes. Yes, yes.
Uh, eto yung alaga niya na yung gastos daw ay dito, ano ba yan? Lakas kumain. Nakita niyo naman ang katawan. O, alaga niyan.
Ang kati!
May isa pa alaga yan, pusa naman.
Ang kati-kati! Ang kati-kati!
O, diba?
Lungkot-lungkutan yan kasi hindi pa binigyan ng pagkain.
O, lungkot-lungkutan daw kasi hindi pa binigyan ng pagkain. Ayan.
Ang sarap ng kain namin ngayon guys, tuyo.
Naku, time check tayo. two thirty na pala ng hapon.
Naku, ano ba yan?
Ngayon pala kami mananangalian.
Wala kasing kasama yung sister ko dito sa bahay, kaya yan nga, yung sister ko na yan. Walang kasama dito sa bahay.
Tinatamad magluto ngayon lang.
Tinamad magluto. Buti na lang umuwi ako dito, hindi may kasama <laughs> siya sa pagkain. <laughs> Yun nga lang. Uy, pero blessing pa rin yan dahil oh, nakita nyo naman, di ba?
Tuyo. May tuyo.
Tuyo sa tanghaliang ta- tapat, tsaka sa mainit na panahon. Ayan, guys.
Kahit walang baboy guys, mag-pineapple kami.
Oh, pineapple daw.
Oh guys.
Oh, di ba? May libre pang pineapple yan. Yun nga lang, nakalata na.
Ayan guys. Kalata lang guys ha.
<laughs> Ah.
Pasensya na guys.
Ah.
Heart, for the heart.
Oh, yun lang.
Maubos mo ba yung isang buo ulit?
Hindi. Oh.
Hati na lang tayo.
Oh, oh, yun lang guys ha. Thank you for watching. Kung bago ka pa lang sa channel ko, pa-subscribe naman dyan sa baba. Pakipindot lang yung subscribe button. Paki-like and share na rin. Salamat po. Ayan nga po guys, kain na tayo. Ah.
Daming kanin guys. Oh.
Ayan. Yan sister ko. Ayan, dito kami ngayon. Ayan. Sa bahay niya. Yan ang may-ari ng bahay.
Tuyo guys.
Ayan. Sarap naman ang ulam namin, no, tuyo. Sa kanya yung gulay. Ayan.
Sa akin talaga, ayaw mo talaga.
<laughs> Makikikain lang, mapili pa, no? <laughs> Ah, thank you guys uli for watching my video. Salamat po. God bless.
Thank you. God bless you more.